Hello guys! Welcome back to another vlog. So today, panibagong vlog to guys. Kanina nag-vlog ako nung nag-unboxing ako ng Shein items ko. And then today, since aalis kami ni Daddy, susunduin namin sina Kuya and Papay sa airport. I decided to vlog. And then kanina guys, dumating na nga yung items ko sa Shein. Isa doon is mga nail acrylic. So eto na siya guys. <laughs> It took me 30 minutes talaga guys na maikabit tong lahat. My God. Ayan lang siya guys. Okay naman talaga to kasi murang-mura lang, less than 100 lang tong ganito. Kaso lang hindi pa ako marunong maglagay ng adhesive niya. So ang dami kong nasayang na mga adhesive kanina. Pero anyway, what's important is magagamit ko naman tong ito sila lahat. Kapag naubos na yung adhesive ko, meron naman akong double-sided na adhesive. Yun na lang gagamitin ko. Pero so far, I like it guys. Oh. Ayan, so naghintay kami ni Ninya makauwi kasi nagpa-inject pa si Ninya sa depot niya dito sa ano niya, sa ano ba tawag doon? Contraceptive niya. So pabalik na daw sila and then aalis na kami ni Daddy. 5:15 daw darating yung eroplano ni na Papay, pero kukuha pa sila ng gamit nila. So sabi ko, hintay-hintayin lang nila kami kasi nga naghintay pa ako sa dalawang tong makauwi. Wala kasing tao dito guys. Kung iiwan namin si Alas natutulog sa taas, kawawa naman, baka gumising yun tapos wala nang tao dito, di ba? And si Kia naman, ayun, andun, naglalaro. Hala, eto, gumising talaga yung gamay. Hala. <laughs> Oh my God! Gumising talaga siya, guys.
Hi. Are you going with us?
Tana, let's bring him na lang. We'll bring na lang Alas, guys. Kasi ano, andito na naman siya eh. Sandali lang, kuha lang ako ng damit. So, off we go, guys. Kasi malilate na kami. Layo pa kaya nung airport. So, it's 4:30. So, we basically have 45 minutes to travel. Hindi ko binasa yung buko, guys. Nag-half bath lang ako. And nag-shower ako, guys. Ang sarap talaga sa feeling pag naka-shower ka. Bumili kasi si Daddy ng shower set last week. So, ikinabit na niya. So, meron yung mga dimensions. Iba-iba yung gusto mong ano niya. Pero hindi ko maabot kasi ang taas. So, sinet na yun ni Daddy na yun lang yung kanyang ano. But so far, we're liking it. Although, I'm sure tataas yung kuryente because nga, I mean tubig kasi mapapadami yung ano mo, gamit sa shower.
Huh? Kuryente?
Ayan. So, naikabit ko na nga guys yung acrylic na nails. And so far, I'm liking it. And hindi ito madaling masisira. Yung adhesive lang niya ang mauubos. Kasi iilan lang naman yung adhesive na kasama nito sa pack na to. So, ang gagawin ko, since meron kaming double-sided tape, oh, yun ang ipangdidikit ko dito pag naubos na. Ay, mag-ano din ako, ano ba yun? Seatbelt. So, si Kian, ewan ko kung saan yung naglalaro. Bumalik na si Butchoy. Tamang-tama dahil, ayun, gumising si Alas. Gusto ko sanang isama si Alas. Pero ayaw, nagpupumiglas. Ayaw niyang sumama kasi andun yung car niya guys sa labas, nakapark. And, ano, gusto niya talaga maglaro. So, ayun, hinayaan na lang namin. Gusto sana ni Kuya na dalhin si Alas kasi they miss him so much. But since ayaw nga sumama ng bugoy, wala tayong magagawa. Makulimlim guys. Medyo makulimlim. Yung ano. Eh, hindi ko pala suot yung isang ring. Kalimutan. And then, ginamit ko na kanina after kong maligo yung vitamin C na serum. And then afterwards, nilagyan ko ng cocoa cream and then sunblock. Yun ang nilagay ko sa mukha ko. And nag-cat eye din ako guys. Yan o, cat eye. Hindi ko masyadong bet yung eyeliner ko na nabili ko. Dati pa to sa detail. Kasi hindi siya long lasting guys. Mga ilang ano lang, pag pinawisan ako, nawawala siya. Mas mainam pa rin yung Careline na eyeliner. Pero kaso, ang hirap na rin hanapin ng eyeliner na yun eh. Kasi parating nauubusan ang Watsons. Or baka hindi ko lang talaga naaabutan tuwing may bagong stock sila. So, it's Monday pala today. Bukas, mag-PPTO ako guys because ano, tulungan namin sina Papay na lumipat kasi bukas kung matutuloy na talaga sila bukas. So, nag-leave lang ako tomorrow. And then Wednesday, balik na naman ako sa work. Wala pa naman kaming team. Ang team namin is mga ano pa, mag-turn over sila sa amin siguro mga After this month, mga March 1 siguro, something. Ewan ko lang, March 5. Yun. So hanggat hindi sila, kasi sila na to turn over sa amin, wala kaming gagawin. Coaching, coaching lang, pull out, pull out, gano'n. Iba talaga pag nasa amin na sila kasi meron ng mga team meetings, meron na kaming mag-assist na talaga kami sa kanila. So yun ang kagandahan ng newbies yung hinahandle mo kasi there will be weeks na, especially kung academy pa sila or pre-academy, na wala ka talagang, hindi ka pa papasok sa picture. Yung trainer na muna yung gagawa ng lahat. Yun ang kagandahan ng nasa
Just then.
Sorry guys, naputol kayo kanina kasi full na yung storage ko. So kailangan ko nang mag-let go ng some of my videos. Ang dami ko ng videos. And yung storage ko lang dito kasi guys is just 50 gigabyte. Balak ko na sanang mag-upgrade pero wag na muna. So ang ginagawa ko na lang talaga guys, every after vlog ko or every after na na-upload ko na yung mga clips, dinidelete ko talaga guys yung mga clips na yon para hindi siya ma-clog up. So yun ang ginawa ko ngayon lang kaya nawala ako kanina. And kinulot ko yung buhok ko guys. Paano ko kinulot? Binan ko lang siya na nung basa-basa pa siya, nung nag-shower ako, binan ko siya. So pag remove ko, ganyan na siya. Medyo kulong-kulong. Meron na siyang wavy na ano, style. And meron na akong pangkamot kay daddy. Ayan, pangkamot. Oh, di ba? <laughs> Dadaan muna kami ng Shell, magpapahangin. And then, magpagasolina ta, Dad. Sa Petron. Dito na lang. Ah. Kaya na pa may, mo man ako gigalaw tong ilang gihatag nga 500. Mo to itong ipanggaso. Meron akong papalitan na isang ano kasi alam, medyo malaki to kumpara dito. <laughs> Maliit lang. So maghahanap ako, tatanggalin ko to and then maghanap ako ng medyo ano na. Or wag na lang, eh, yan na lang. Kasi ang hirap kayong magtanggal, magkabit ulit ng ano. Pero kung yung adhesive namin na double-sided, yon mas madali yon sa akin. Pero yung sa package na to, ang hirap. Ang masyado siyang madikit na madikit talaga siya guys. So, Shell ta, Dad. Sinabihan ko sina Papay, maghintay-hintay lang sila kasi nga medyo malilate kami ng konti dahil nga hindi naman namin alam guys na aalis pa na pala sila Ninya, magpapa inject.
Hindi kasi ako pinapansin ni Inday. <laughs> Bahala siya. Kiber. Agoy, meron pa palang may nauna pa sa amin. Baka tapos na siya, no? Uma na siya. Ford yung brand ng kotse ni Alas. Ford na, no? Unsa to'y Ah, Raptor.
Raptor.
Ford Raptor yung binili ni Naninya kay Alas. Kaya nga si Alas hindi na siya halos sumasakay dito, guys. Kasi nakapark lang siya sa in front ni Jaggy. So paglabas ni Alas, nakikita niya kaagad yung kotse niya. And naengganyo talaga siyang ano, sumakay.
Dili ko si sasakyan.
Naengganyo siyang sumakay sa sasakyan niya. Ay, naku, ang tagal. Timing talaga.
Training siya nga.
Yun pa naman ang ayaw na ayaw ko, guys. Ayaw kong nalilate ng kahit saang lakad. Gusto ko talaga on time ako. Yung mga ganun. Anyway, pwede lang naman silang mag-umupo muna doon eh. Sila kuya. Di na gini mada? Hindi ko talaga namalayan yung oras ba na 3:50 na pala. Hindi pa ako tapos dito. Ito pa lang yung natatapos. Itong tatlo wala pa. Kaya bumaba kaagad ako. Uy, sus, Ginoo ko.
Iyo.
Dugay lagi kaayo.
Walain ma.
O sa dito sa Petron?
Wala.
So, dito kami sa CCLEX dadaan, guys. Kasi mas shortcut to. Iwas na lang dyan sa traffic sa first bridge or second bridge. Although may bayad dito, guys, 90 pesos. Bahala na lang. Para at least hindi lang kami ma-late pa. So, ayan na. Konti lang talaga dumadaan dito, guys. Like, ewan ko lang ah, pero sa tansya ko, hindi ganito ka, ano, ka-profitable itong bridge na to. Kasi nga, may bayad. Kung ito free lang, ah, so maraming dadaan dito eh. From north to south. Yan oh, yan yung bridge. Wow! Ganda naman.
Yan. Lapit na kami, guys. Medyo na traffic kami doon pagbaba namin sa CCLEX. Traffic kami sa may Lapu-Lapu.
Basta Lapu-Lapu, traffic na lahat ng daan dito pag ganitong oras.
Yeah. Andun na sina Papay, nakaland na yung eroplano nila. Naghintay na lang sila sa amin. Sabi ko, maghintay na lang din kayo dyan kasi wala naman kayong magagawa. <laughs> And sinuot ko na naman yung aking kwintas. Dinouble ko na naman sa aking kasi na-miss ko tong choker na to, guys. Na bigay sa akin ni E. Diesel 58, 59, 60.